Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Kulang pa ba ang pagmamahal na alay ko sa'yo? Di mo lang alam, nasasaktan ako. Mapagbigyan ka lang, ang lahat ay inaako ko. Ngunit bakit di mo pa rin pansin ito? Ako na nga lahat ang naglalaba, ako pa rin lagi ang namamlantsa. Namamalengke ako sa Divisoria, pinagluluto ka pa. Inaalmirol ko ang iyong palda, kinukula ko pa ang panty mo at bra. Nahihirapan na ako, nagmumukha na nga akong tangang gwapo dahil sa'yo. Minsan naisip ko na nagkamali ako. Bakit nga ba umibig pa sa iyo? Nasilaw ako sa angking kagandahan mo. Ngunit ang ganda mo pala'y balat kayo. Pabulyaw na nga kung mag-utos ka, mainit pa ang ulo kung walang pera. Pinahihiya ako sa barkada, minsan binabatukan mo pa. Sa gabing malamig ay masungit ka, pag nangalabit ako sinisiko mo pa. Ano lang ang dapat kong gawin? Paano ko ba muling masasabing ikaw ay akin? Wow! Napupuyat ako sa katitimpla ng gatas ng anak nating nag-iisa. Tagapagpalit ako ng diapers niya habang naghihilig ka. Kapag wala pang almusal sa umaga, binabato mo na ako ng arinola. Di ko na yata makakaya pa. Minsan naisip ko nang umbagin ka na, pero mahal kita. Wow, pero mahal kita. Pero mahal kita.